Hello, good evening mga minamahal kong Pilipino. So ngayon po, isa po sa mga hiniling ko. Alam mo nyo ngayon naman na nagkakagulo talaga yung mga political leaders po natin. Ayaw ko talagang maging balimbing sa inyo lahat. Pro Marcos po talaga ako kasi yung legacy ng mga Marcos noon, lalo na yung sa Marcos Senior. Pero iba yung ama sa gawa ng anak. Achievement ng mga Marcos noon, no question. No question talaga po ako. Lalo na yung sa history. Kasi yung problema kasi yung iba eh, is yung nangangarap na malaking posisyon, naninira ng mga administrasyon. Kaya hindi iaangat yung Pilipinas. Sino nga ba yung mga virus sa government natin? Yung mga party list, iba nasa Congress. Kasi gusto nila yung mga pangarap nila at yung gusto nila, yung talaga yung masunod. Gusto nila yung gobyerno maging tuta sa kanila. Sa totoo lang, sa edad ko, hindi ko pa talaga masasabi na alam ko talaga yung totoo nangyari. Pero realization din ng lahat. Pinanganak ako yung naging presidente, 1994. Panahon yon ni Fidel Ramos. Naabutan ko yung administrasyon ni Ramos, although wala pa talaga akong kaalam-alam nung araw na yon. Then, Erap, Gloria, Aquino. So, na-interest na ako sa politics sa panahon ng mga Aquino. Kahit Gloria, naabutan ko na yung mga balita kasi hilig talaga ako sa mga balita eh. Sobrang gulo ng Pilipinas, yung leadership po natin. Kasi plano na maganda, sinisira ng iba.
Kaya sa totoo lang, hindi aangat ang Pilipinas kung ganun. Dumating yung time, nahubog po ako sa nangyayari sa ating bansa, Aquino days. To be honest with you, ladies and gentlemen, at the age of legal age na 18 years old, yung naging presidente nun si Noynoy Aquino. Hindi po talaga ako nagparehistro. Bakit po? Parang hindi ko po nakikita na gaganda at aangat yung bansa. Kasi yung boto nyo kasi, very importante po yun eh. Very importante po yung boto ninyo, ladies and gentlemen. Kaya maraming mga politics na mga politician nga gahaman sa kapangyarihan dahil kasalanan natin bakit natin sila binoto. Nadala po tayo sa mga propaganda nila. May kasabihan nga, actions speak louder than words. Kaya hindi po ako nagpa-register sa Comelec. At the time na naging 22 years old po ako, that time is I heard a lot of issue, good issue, Duterte administration. Nasa Manila ako, sobrang gulo. Experience ko po yung gulo sa Manila. Hold up, nakaw, mga haras sa kalsada, drugs. Experience po. Kasi naka stay ako ng matagal sa area ng Tondo, Rizal, Pasig, Pasay. Experience ko yung time na grabe yung shabu kasi yung mga kapitbahay namin, naririnig namin yung may issue ng shabu dyan, huwag ka dadaan dyan. The moment na tumakbo po ng presidente at may balak po na maging presidente si Presidente Duterte, doon na po ako nagpa-register at the age of 22 years old. Nagpa-register ako sa Comelec kasi naniniwala talaga ako sa mga Duterte. Bakit po? I stay in Davao many years ago. Tubong Mindanao po ako. Safety, nasa Davao City.
Kalinisan, disiplina, nasa Davao City po. Doon ko po nakikita yon lahat. Bakit naging pangit yung history ng Pilipinas? Kasi po, may mga leader po tayo na anong magandang plano ng gobyerno, hindi nila sinusuportahan. Balik tayo sa istorya, Duterte at Marcos, sa ngayon na presence. Experience-wise, politics history, politics ethics, and yung word na politics. Sa totoo lang, nakikita ko po yung pag-angat ng bansa sa Duterte administration. Sa katunayan, marami talagang plano ang Duterte administration. Pero pinagbigyan lang po si Bongbong Marcos. Kasi alam naman natin yung history. Kasi yung Pilipino kasi nadadala sa history ng gold, yaman ng mga Marcoses. Sa totoo lang po, hindi po yan pwede maibigay sa mga taong bayan. Kasi kapag yan ibigay sa lahat ng tao, magiging tamad po yung bawat isa, maging tamad. Nagdidepende na lang sa gobyerno. Huwag na po kayo maniwala sa mga gold gold ng mga Marcoses. Drawing lang yan. Problema kasi ng mga Marcos, lalo na binanatan siya ni Presidente Duterte na nagko-cocaine siya noon. Binabanatan din niya. Kasi kung totoong leader ka, silence ka na lang. At yung sinabi ni Presidente Duterte, hindi naman niya talaga kwento-kwento yan eh. So, kaya mahirap aangat ang Pilipinas. Sa akin Duterte lang yung administration. Nagawa nga sa Davao eh. World detailed na Davao City is the most safety city in the entire world. Nangyari nga yun sa Pilipinas, pero sa totoo lang, kung mahaba pa yung panahon yung mga Duterte, lalo na si Tatay Digong, mahaba yung panahon na presidente siya, Gaganda yung Pilipinas. Alam nyo saan lang yung naging bulok? Sa mga dilawan, pinklawan, NPA, Congress, Senate. Pero yung goal ng presidente, makikita ko po yung development sa mga Duterte. Mahirap aangat ang bansa kapag mayroon din namang humihila pababa. It's my freedom to express, ladies and gentlemen. Sa Duterte ko lang po makikita ang pag-angat ng bansa. Pagiging presidente ni Tatay Digong, will of the Lord. Kaya maraming ang prosper na nangyari sa bansa natin eh. Kilala yung Pilipinas agad. Boom! Dahil sa galing niya sa politics. So, nasa Duterte lang po yung pag-angat. Maraming salamat po sa inyong lahat.